Umiyak ako sa harapan ng nanay ko at ang buong akala ko'y sasampalin niya ako. Dear Madam Native Filipina, as well as to the avid listener of your page. Ngayon, kompleto na po ang aking kwentong AFAM. By the way, mga AFAM lovers, para po hindi kayo malito ha, minabuti ko na lang pong basahin ang buong kwento ni Sender para tuloy-tuloy na. At alam ko na maaalala nyo ang kwentong ito ni Sender. Okay, tuloy na nga natin. Ang sabi ni Sender, please hide my identity and please don't judge me. By the way, I am married sa isang Pinoy, which is 11 years older than me. We had two kids, and I am a public teacher. Madam, way back year 2020, nagkahiwalay kami ng husband ko. He was verbally abusive. And nung time na yon, I was very depressed. I always begged him to come back pero lagi din niyang tinatanggihan. And by the year 2021, we tried to settle our relationship because naaawa din ako sa mga kids. Kasi every time na mag-aaway kami, ay sinisira niya ang mga valuable things ko. So fast forward, madam, 2 months later nung nagkabalikan kami, ay na-diagnose siya ng chronic kidney disease at stage 5. At ako naman bilang asawa ay inalagaan ko siya. Until last year, March 2023, nag-away na naman kami. And sinira niya ulit ang mga gamit. And then umalis siya at hindi na bumalik pa. Fast forward this year, January 2024, na-bored ako. And I need someone to talk to. Kaya naman nag-download ako ng Pinalove. And may na-meet akong European Finnish AFAM. And then we started chatting and video calling. So it started last week of February 2024. Fast forward after 1 month, he booked a flight papunta dito sa Davao. And that flight date was July 2024. He really wanted to meet my family as well. And he said that after we met, he is willing to finance my annulment. And here's the thing that bothers me so much. I know kasi na disagree yung parents ko because I'm still married and the gossip ng mga tao sa paligid. Wala po kaming relationship pa ni AFAM because we are still getting to know each other. Anyway, he was 48 years old and I was 32. He was already divorced sa kanyang 15 years Thai wife. So mga madam, ito na nga ang part 1 ng kwento ni Sender. If naaalala nyo ang kwento na ito, then I'm sure naaalala nyo din ang inyong mga advice. So fast forward na, after ko mabasa ang kanyang kwento, nag-update po siya. Ang sabi niya, "Hello Madam Native Filipina, I read all the advices of your followers from my first letter to you. Maybe some of your viewers would think that hindi na sana ako pumasok pa sa dating app at dapat inalagaan ko na lang ang husband ko. Or maybe they will think na pinabayaan ko ang husband ko because may sakit na siya. Anyway, we don't have much bond because every weekends lang siya umuwi. And then, kung nandito naman siya sa bahay, it's either cellphone or matutulog lang siya. Every time na may konting mali ako ay mura dito, mura doon. Parang babae po ang bibig niya.
By the way, way back year 2020, hindi ko pala nasabi sa unang letter ko na pinabarangay niya ako pati na rin ang pamilya ko nang dahil sa alaga niyang aso. Mahal ko naman po ang husband ko, madam, pero sadyang kung ang babae na talaga ang napuno, parang mahirap nang ibalik ang feelings. Nung unang separation namin ay hindi pa siya nagkakasakit. Panay po ang pagmamakaawa ko sa kanya na bumalik na siya sa amin ng mga anak ko. In short, nilunok ko yung pride ko. Pumupunta ako sa office nila and every time nahihingi ako ng sustento para sa mga bata ay sasabihin niyang, "Mukha kang pera, maghintay ka." Honestly, madam, I tried to commit suicide before. But thanks God, for some reasons, iniisip ko pa din ang mga anak ko. At nung nagkasakit siya, ako ang nag-alaga sa kanya. Kahit na hindi pa kami masyadong okay. Ni sorry madam, wala akong narinig sa kanya nung pinahiya na kami sa barangay. Anyway, he's still my husband, kaya need ko pa rin siyang alagaan. Pero madam, ang akala ko ay magbabago na siya. Pero hindi pala. Ayun, umalis na naman. Pero hindi na ako nag-beg na bumalik siya. And then for more than one year, I never asked anything from him para sa mga kids. Maybe sasabihin niyo na naman na magastos ang dialysis. Yes, magastos. Pero cover naman yon ng MaxiCare nila. And besides, after sa separation namin, nakabili siya ng mga alahas. Pero ni piso buwan-buwan, wala siyang binigay. Kaya sabi ko sa sarili ko, I need to talk to some stranger na pwede kong mapagsabihan sa mga problems ko. Wherein mag-i-enjoy din ako at makakalimutan ang mga problema ko. So that's when I decided na mag-download ng dating app. At ito na nga, July 15 ang arrival niya dito sa Davao. Alam mo madam, may idea na yung mama ko about my afam. Kasi narinig niya na may kausap akong foreigner. At ang sabi ni mama, diretsahan, "Tigilan mo yan, madedevelop ka at magkakasala ka niyan." Hindi ako umimik, madam. Alam kong ayaw na ayaw nila. Kasi nga may husband pa ako. At sinasabi ko kay Afam kung ano ang sinabi ng mama ko. Ang sabi naman ni Afam na once magkita na kami ay marami daw akong questions na kailangang sagutan. Even though wala pa kaming level sa ngayon. But sabi niya, he is telling me honestly na interested siya sa akin at gusto niya akong puntahan dito sa Davao. And gusto kong i-meet pati ang parents mo. Dahil gusto kong mapatunayan sa kanila na seryoso ako. Yan ang sinabi ni Afam, madam. Until now, hesitant ako if ipapamit ko ba siya sa parents ko dahil for sure, pagagalitan ako ng mga magulang ko. And sure din ako na magkakaroon ng lamat ang aming relasyon. So madam, iisang compound lang kasi kami ng parents ko, pero may sarili akong bahay. A-update kita madam kapag nagkita na kami ni Afam this July 15. So ayun, fast forward mga madam damin. Nag-update na nga si Madam Letter Sender. <laughs> So kasi August na ngayon, July sila nagkita eh. So ito na ang karugtong. Hi Madam Native Filipina, this is the part 2 of my Afam story. In the part 1, I read all the comments and advices ng mga followers nyo.
For me, masyado namang harsh if hihintayin ko na lang or i-wish ko na lang na matsugi na ang husband kong Noypi para maging free ako, di ba? But anyway, here's what happened during our first meeting ni Afam. First plan is to stay here in Davao for 2 weeks. And we're going to celebrate our birthdays together since ang birthday niya ay July 26 and mine is July 27. The plan has been changed since may training ako sa school, kaya hindi ko siya masasamahan sa pagstay niya dito sa Davao. And then fast forward on July 15, 2024, afternoon time, sinundo ko siya sa airport alone. Kakanta sana ako nung theme song na Forevermore sa pagsusundo ng AFAM sa airport. <laughs> But nakakahiya pala, madam. For almost 5 years naming nag-uusap through chat and video calls, sa wakas nagkita na rin kami ng personal. I am really excited, but not nervous at all. No awkward moments din because we are already comfortable with each other kahit hindi pa kami nagkikita. During his stay here, I let him meet my co-teachers and my college friends, as well as my two sons. He really wanted to meet my parents, but I'm not ready. I already informed him na hindi pa talaga ako handa. And he understand naman po, madam. We really had so much fun together even though hindi ko siya pwedeng samahan all throughout the day. Ganito lang ang naging setup namin. During nighttime ay nagkikita kami. Tapos umuwi ako ng bahay every night. 1 hour lang kasi ang travel from my house to downtown. So in short, everyday po akong nagta-travel para magkita kami. So ayun na nga, we decided na maging official na yung relationship namin. By the way, madam, si Afam ay mayaman. Meron siyang sariling company business ng only brother niya sa Thailand. So nung nagkita kami, binigyan niya ako ng gold necklace at pera. Binilhan niya din ang mga anak ko ng school supplies, pati na rin uniform. Nakikita ko talaga na seryoso siya. Hindi kami masyadong gumala kasi nga married pa ako. And during his stay here in Davao, gusto ko sana na ipakilala siya sa parents. Kaso nangingibabaw pa rin ang takot ko. Kaya I told him I need more courage to tell it to my parents. At naiintindihan naman ito ni Afam. Nung bumalik na si Afam, madam, sa house niya sa Thailand, ay nalaman ng mama ko na pumunta talaga si Afam dito sa Philippines just to meet me. At nagalit siya. Pero mahinahon naman ang pagkasabi sa akin. Madam, sa mga hindi pa pala nakakaalam, pastor po yung father ko. At may church po kami. Kaya ganun ang takot ko to tell them about my Afam. Because sa mata ng Panginoon, kasal pa rin ako. I cried in front of my mother and I told her I am filing for an annulment to my husband. And I thought talaga isasampalin ako ng mama ko. Pero I'm happy because she told me to pray for your decision and ask God for a sign.
Sinabi ko kay Afam na nalaman na ng parents ko ang tungkol sa kanya. Happy siya kasi nga yun ang gusto niya na malaman ng parents ko ang tungkol sa amin. Sa ngayon, madam, I'm looking for a lawyer dito sa Davao na magaling humawak ng case for annulment. Baka naman may mga viewer ka po, madam, na nag-file ng annulment dito sa Davao. Please po have them comment on my story. Thanks, madam, and God bless you. Hello, Madam Letter Sender! Unang-una, congratulations and thank you very much dahil hindi mo kinalimutang kumpletohin ang kwentong afam mo. We are so happy to hear na ngayon wala ka ng problema sa mga magulang mo. Naiintindihan ko naman ang stand ng parents mo dahil nga church leader sila. And at the same time, obligasyon naman talaga nilang gabayan ka sa tamang landas na alam nila. However, mas lalo akong bumilib sa kanila nung inintindi ka na lang nila sa naging sitwasyon mo at ipinagpasa Diyos na lang ang lahat. Huwag mo na lang kalimutan ang mga payo nila, madam. At kay Lord naman, I'm sure na naiintindihan ka niya kung bakit nangyari ang lahat ng ito. Hindi naman natutulog ang Diyos para hindi niya makita ang hirap na pinagdaanan mo. Deserve nating maging masaya. Tandaan natin to ha. So mga madam, baka naman may taga Davao dito na nakapag-file ng annulment. Need po ni letter sender ng magaling na abogado para mag-handle ng case niya. At sana po kung may mga recommendations kayo when it comes to filing an annulment, baka naman mga madam, pakishare na lang po sa comment section. Kung na-inspire kayo at nakarelate po kayo sa kwento ni sender, pakishare naman po ng kwentong ito. Maraming salamat po and God bless everyone. Sana ang susunod kong babasahin ay ang kwento nyo naman.